Yahoo! Ang dami ko ng pagkain! Kinuha ko yung regalo ni Prencess! <laughs> Boyong! Ibalik mo yung regalo ko! Akin yan! Bebe, bebe, bebe! Sa akin na itong regalo mo! Hindi ko na ito ibabalik sa'yo! <laughs> Chichirya ko yan eh! Bigay sa akin yan ni Bebang! Grabe naman si Boyong! Kinuha yung regalo ni Princess! <laughs> Itong maliit na regalo na lang yung akin! Ayoko nito! Puro candy yung laman! Ikaw kasi, Princess eh! Binigyan mo ng maliit na regalo si Boyong, tapos candy lang yung laman. Siyempre, magagalit talaga siya. Bakit ba kasi candy yung niregalo mo kay Boyong, Princess? Pinaprank mo ba siya? O totoo yun? Totoo yun, Bebang! Eh kasi, si nanay, hindi niya ako binigyan ng pera pambiling pang exchange gift. Ganun ba yung nangyari? Siyempre, gusto ko sumali sa exchange gift natin para mabigyan niyo ako ng regalo. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng candy at binalot ko sa maliit na box. Hindi ka pala binigyan ng pera ni Aling Tere, Princess. Kaya pala candy lang yung niregalo mo kay Boyong. Bebang! Iska! Tulungan niyo ako! Bawi natin yung regalo ko kay Boyong! Okay, tutulungan ka namin ni Iska. Basta, i-promise mo, kapag nakuha natin yung chichirya kay Boyong, bibigyan mo siya, ha? Promise! Hatian ko siya sa regalo! Ibibigay ko sa kanya yung malalaki! Tara, Iska! Tulungan natin si Princess! Habulin natin si Boyong! Bawiin natin yung regalo niya! Sige! Tutulungan ko, Bebang, para hindi na umiyak si Princess! Halina kayo! Sundan niyo ako! Boyong! Bumalik ka dito! Naku! Si Princess Iska tsaka si Bebang gustong bawiin tong regalo, pero hindi ako papayag! Magtatago ako! <laughs> Paparating na sila! <laughs> Iska! Princess! Nawawala si Boyong! Hala! Saan na siya nagpunta? Boyong! Nasaan ka? Ibalik mo na yung regalo ni Princess! Boyong! Magpakita ka! Hindi kami galit! Hindi ka namin aawayin! Boyong! Akin yung regalo ko! Ibigay mo na yan sa akin! Maghati na lang tayo!
Ginagawa mo.
Princess! Wala na si Boyong! Umuwi na ata sa kanila! Bebang! Paano na yan? Gusto ko mabawi yung regalo ko! <laughs> Boyong! Isauli mo na yung regalo ni Princess! Maghati na lang kayo! Para parehas kayo may regalo! Mabuti na lang, nakatago ko rito sa puno ng mga gabi. Hindi nila ako makikita. <laughs> Hindi ko ibabalik itong regalo ni Prencess. Kakainin ko ito lahat. <laughs> Sarap! Princess, wala na talaga si Boyong. Nagtago na. Hindi na maibabalik yung regalo mo. Bebang, paano na yan? Gusto ko mabawi yung regalo ko. <laughs> Boyong! Nasaan ka na ba? Ibalik mo na yung regalo ni Princess! Hindi ako magpapakita sa inyo! Akin na tong mga regalong to! <laughs> Wala na akong regalo! Malungkot na yung Pasko ko! <laughs> Guys, alam niyo ba kung nasan si Boyong? Mag-comment lang kayo para sa part 4. Bye-bye!